Day five guys. So, mag-aasinta na kami ng lababo. Ayan. Para sa kitchen. So, naka-ready na yung aking binuhat na buhangin. Day five na tayo guys. No, not day five pala. Nag-start kami ng Sunday, Monday, day six na halos, no? So, day six, day six pala. So, ay, nalagyan ng aking damit. So, magpipintura tayo ng ano, ng steel matting kasi yung nabili namin was wala siyang pintura. Para hindi siya kalawangin, kailangan pinturahan before ikabit. So, ayan, nakikita nyo, nakaset up na yung mga ano, pagka, paglalagyan. And then, na-set up na rin yung aking lababo. So, pagkatapos ko magpin-, mapinturahan lahat ng to, kakabit na, and then siguro mag, mag uh, uh, umpisa kami sa flooring. Yun lang. Matrabaho pala itong steel matting, guys. Mas maganda pala talaga yung may kulay mo nang bibilhin kaysa yung ikaw mismo yung ano, kasi dagdag trabaho to, matrabaho masyado. Anyway, talagang ganun. Tiyagaan natin, kailangan eh, di ba? May gumagawa din dito sa ano, sa <clears throat> kapitbahay namin. Matrabaho siya guys, sobra palang matrabaho, pero eh, nag-enjoy naman. Sabi kahapon nung dito sa kapitbahay namin na ginagawa, nagagawa ng apartment, nga pa, dito raw sila sumusuko sa ano eh, sa pagpipintura ng tong steel matting na to.
Eh, matagal daw. Matyaga ako sa ganito eh. Enjoy ko naman. Ay, malamok. Grabe. Pwede na ako pumasok ng construction, guys. Totoo lang. Kaya-kaya ko na.
Kailangan ito baligtarin pa rin. Kasi yung ano. Mm, ayan, tapos na yung pinto. So, gagawa, ayan, ayan, oh. Ayan, kusina. Ayan yung lababo. Ayan na yung medyo mababa doon ng pwesto ng kalan. Mm. Steel matting lang yung nilagay dyan. Steel matting. Tapos dito, lalagyan niya ng uh, steel matting din, pero aasintahan yan para uh, sa ano ng tokador ba? Hanging cabinet. Oh. Ayan. Buka, ito sa linggo, ipo, i, ano na namin, ayusin namin yung sahig. Flooring. Oh, ayan. Yun yung kisame. Oh. Ayan na yung bubong. Oh. <laughs> Bagtitatoy. Pakajaya. Kayak atan. Madayo ka mag ah, kita. Kagagwa lang.
Hanga kagudwa jay.
Hmm? Hindi.
Puro ka na lang ano, inarte. Maliligo na ikuko. Ano yung dahilan? Ubusin mo na yan.
Ito mo. Yan. Ready na yung buhangin. Wala lang simento. Mamaya pa kami mag-flooring. Okay.